Wow! <laughs> Ang ganda naman. Bababa na lang ako, Sir 2.0.
Selos ka?
Hmm?
Huwag magselos. Selos agad.
Baba na lang ako, sana all.
Ha?
Sir 2.0, thank you so much.
Oh, bakit ka bababa?
Ah, I need to go na po. Follow mo ko.
Lugod.
Sir 2.0, follow mo ko ah.
Bakit ka bababa? Bigyan mo ko ng tatlong rason.
Una, sana all. Pangalawa, <laughs> nakita ko yon.
Oh.
Pangatlo, hindi ako karapat dapat dito eh.
Pangalawa, wala pa, wala pa pangalawa, Panguna pa lang.
Una nga yung ano. Ano ba yung sabi ko? Nasabi ko na eh.
Oh.
Hello po.
Ah, okay. Oh. Amara, magandang gabi. Taga saan?
I'm from Malolos, Bulacan.
Tanong, may anak ka na?
Wala po.
Ilang taon ka na?
35.
Ay, Diyos ko. Maluoy, kalibo. 35 ka na, tapos wala kang anak, tapos wala kang boyfriend. Diyos ko, Maria. Iba na ang mundo ngayon. Ang problema sa'yo, hindi ka naman pangit, maganda.
Bakit mo kaagad in-accept, sir? Ano, 2.0? Pinapanood lang talaga kita.
Kasalanan ko pa talaga. Ang tindi mo, ha?
Hindi ko talaga ina-expect. Alam mo ba, ang daming nag-aano, nagre-request, 46.
Issue ba yun? Issue ba? Issue? Ay,
Hindi naman po. Ano, sobrang ano lang, nakakatuwa. Totoo ba 'to?
Oh, huwag ka na matuwa kasi lahat ng natuwa dito nabuntis. This is your chance.
Uy, totoo ikaw 'to? 2.0, yung sikat, yung famous?
Picture lang.
Ha? Taga saan ka po?
Ah, okay. Hindi ka naghahanap, no?
Naghahanap po. Taga saan ka po?
Ah, Visayas. Oo.
Ah, Cebu?
Capiz?
Malapit na po ba?
Capiz.
Ah, okay. Ano po ang dialect niyo po? Bisaya? Ilonggo?
Ilonggo.
Nakakaintindi po ako ng ano eh.
Ang Ilonggo?
Yes, tsaka ng Cebuano.
Eh, nakaintindi kasi ang namit-namit eh.
Opo. Ano po ba yun?
Ay, gusto mo malaman. Ay, Miss Asol.
Opo.
Ah, kung gusto mong malaman, kita muna tayo para maranasan mo.
Sige, nandito ko ngayon sa Mindanao eh.
Baka sa Mindanao.
I'm from South Cotabato.
Ay, oo. Anong nangyari? Bakit single ka pa rin hanggang ngayon?
Bakit po? Hindi po ba pwede?
Hindi, Ako 35 ka na, single ka pa?
Bawal po ba? Bakit? Di po ba pwede? Ano po ba dapat? Kailangan 18, may asawa na?
Kaya nga ako nagtatanong, di ba? Bakit parang galit ka nga?
Huwag ka po galit. 2.0, idol kita.
Hindi nga, naku-curious ako. Bakit?
Idol kita. Napapanood lang kita. Alam mo ba, lahat ng mga post mo dito, napanood ko lahat yun, na-like ko na.
Wala. Patay ka diya.
Wala akong prize. Wala akong prize sa'yo, 2.0.
Gusto mo magka-prize ka?
Mm.
Hindi pwede virtual.
French fries?
Hindi pwede virtual. Gusto ko actual.
Single ka po ba? 2.0?
Ayun lang. Hindi na po ako single. May anak at asawa na po ako.
Ala. Eh, bakit po kayo nag-aano?
Anong ano?
Wala po. Uy, hindi ko talaga ina-expect na i-up mo ako 2.0.
Ah,
Akala ko joke-joke lang. Nakahiga talaga ako.
Hmm. So,
Ano, nag-try lang ako. Napindutin. Pag pindot ko, inaccept mo kagad.
oo nga, kaya nga hindi ka naghahanap.
Bakit? Idol talaga kita, promise. Matagal na kita sinusubaybayan.
O anong gusto mong gawin ko para masatisfy ka?
Ano po, nagpapasalamat ako kasi sobrang ano, napaka sarap pala ng pakiramdam na katabi ko ngayon, oh.
Wow.
Si 2.0. 2.0, ganun nga tayo. Tignan mo. Sige na.
Mayayari ako ng asawa ko yung mga ganyan, ganyan.
2.0.
Pwede sa'yo ganito?
Sige na, 2.0. Ganun na, oh, dito sa akin, oh.
O ay, ganito. O ganito sa akin.
Hindi.
Ay, bakit? <laughs> Ayaw mo?
Idol kita, 2.0, promise.
O ganun ka, ganun ka.
Oh.
O, sige. Pala ka.
Ay, <laughs> ilang taon ka na ba, 2.0? Ako magtatanong. Ako host ngayon. Ilang taon ka na po?
32.
Ay, wow. Age doesn't matter, di ba?
Ah, may balak, may balak.
Ano po? Pupunta ako ng Cebu. Ah, susunod na buwan.
Ah, okay. Actually, sa Mindanao din ako, Zamboanga.
Ah, malayo dito.
Oo. Kaya nga eh, sabi ni Lord, magpalayo ka ng kaunti kasi pag malapit, Diyos ko, disgrasya talagang mangyari sa akin.
Uy, pwede ba kita maging friend? Pinalo na kita matagal na.
Friend lang? Prangkahin mo ko. Ay,
Ano? Ano?
friend lang?
Oo, friend tayo.
Sige. Walang problema. Oo, kaya naman natin.
Uy, hindi ko talaga na ano, in-expect to promise. Nag-try lang talaga ako. Sabi ko matry nga. First time kita nakita na walang kausap eh. Tuwing nadaan ako sa live mo, may kausap ka.
Ah, talaga. Selos ka?
Medyo.
Ano ba yung ano, mga gusto ni ma'am sa isang lalaki?
Ano, mabait. Iyon lang, enough na.
Mabait. Sa tingin mo mabait si 2.0?
Opo.
Hmm? Parang kilala. Mm. So, ano,
Uy, thank you po sa mga nag-follow. Thank you so much po, guys.
so hahanapan na kita.
Ano po?
Hahanapan na kita.
Ah, sige po.
Mm. So guys ha, 35 years old. Oh, tanong ko lang ma'am, no, dahil 35 ka na.
Apo,
Oo. Ah, nakatikim ka na ba ng luto ng Panginoon?
ano po ba yun?
Google, retard ani oh. Kaya ma'am, pass is pass.
Uy, 2.0!
Ah,
Wala, idol talaga kita, promise.
oh, magpa-party tayo.
Ganito pala, no, pagka nakaka-up sa'yo, talagang ano pala, talagang sobrang ano ka, matutuwa ka kasi hindi mo, ano, unexpected.
Wait lang guys, asawa ko.
Welcome back.
Hmm.
Wow!
Mag-end live na ako, sige.
Hello, ma'am. Ang ganda naman. Hala, bababa na lang ako, sir 2.0.
Selos ka?
Hmm?
Huwag magselos. Selos agad.
Baba na lang ako, sana all.
Huh?
Sir 2.0, thank you so much.
Oh, bakit ka bababa?
Ah, I need to go na po. Follow mo ko.
Lugod.
Sir 2.0, follow mo ko ah.
Bakit ka bababa? Bigyan mo ko ng tatlong rason.
Una, sana all. Pangalawa, <laughs> nakita ko yon.
Oh.
Pangatlo, hindi ako karapat dapat dito eh.
Pangalawa, wala pa, wala pa pangalawa, panguna pa lang.
Una nga yung ano, ano ba yung sabi ko? Nasabi ko na eh.
Oh.
Nakita ko yon una. Pangalawa, sana all.
Pangatlo,
Pangatlo, I have to go.
why?
Because ano, I'm busy right now. I have to cook ano, rice and food for dinner.
Nagsisinungaling ka talaga sa akin.
Hoy, 2.0!
Hindi totoo yung sinasabi.
Eh, ano ko to?
Hindi totoo yung sinasabi.
SR ko to.
Iba yung sinasabi ng bibig mo, iba yung pinapakita ng mata mo.
Ano po nakikita niyo sa mata ko?
Tingin ka sa akin.
Wala na kasi tayong magagawa.
Kaya nga po, sabi ko nga.
Nangyari na eh. May nauna.
Kaya nga po.
So, gano'n na lang ba yon? Hindi mo na ako papansinin?
Hindi na po. Kasi behave ako eh.
Guys, halata talaga guys yung reaction niya. Guys, totoo talaga.
Masakit po. Bakit? Di niyo po ba naranasan yung ganun? Sir, thank you.
Hindi, gusto ko lang magpakatotoo. Ayoko magsinungaling.
Kaya nga po, di ba ayoko din magsinungaling kaya I need to go na lang. I'm so masaya at nakasama kita for a couple of minutes.
Hindi ka masaya. Nakikita ko sa mata mo. Hindi ka masaya.
Masaya po, promise.
Hindi ka masaya. Nakikita ko sa mata mo. Iba yung sinasabi ng mata mo. Iba din ang sinasabi ng bibig mo.
Oy, nasundan na ako ng mga ka-team ko. Hi, mga ka-team Sunflower. Hello.
Ano?
Ano po?
Wala na akong magagawa. Ito na ako eh.
Opo, ang gwapo mo kasi eh.
Huwag kang
Pwede pala mag-kiss sa ano, sa dito, no? Hi po. Pwede pala mag-kiss, no?
Bakit? Hindi ba pwede?
Hindi, akala ko kasi maa-R. <laughs> Marirestrict.
Parang gusto mo akong maara.
Hindi, nakita ko lang yun. Ang ganda ng asawa niyo po, no, long hair.
Mm.
Ganda, no?
Long hair ka din naman ah.
Napakaswerte niya, no? Ano po?
Long hair ka din naman.
Hindi, short hair na po yan. Nung dati long hair, pero pinaputol ko na.
Hahaba din yan.
Gusto niyo po ba mahaba?
Oo.
Ah, okay.
Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Mahilig kasi ako magsuklay.
Thank you, lovely, for the compliment. Mabait daw si Ate Amara. Ka-team ko. Thank you so much. Guys, pasensya na po ha.
Wala na.
Pasensya na po. Hindi pa nga ako nakaayos, oh. Sir 2.0, bye-bye.
Bye.
Nice to meet you.
Yeah.
Thank you for the ano, pindot-pindot and accept me.